Ito guys, mayroon tayong uh, i-unbox na galing sa Shopee. Uh, medyo mabigat kasi kaya doon na tayo, tayo umu-order ng uh, items na to at talagang napaka-fast moving tong items na to. Medyo sosyalin, medyo mamahalin. Kaso nga lang ay talagang uh, ito talaga yung hinahanap ng mga estudyanteng pangbaon nila papunta sa school. So ito yung uh, lagi nating binibiling uh, uh, ano sa Shopee kasi wala tayong mabibili dyan sa groceries nito at medyo mas mahal sa grocery kahit uh, uh, mag-ano pa tayo ng shipping fee ay mas mahal pa rin sa ating uh, grocery. So dahil uh, sarado yung mga grocery ngayon, alam kong uh, talagang ma may mahirapan ako, lalo na itong uh, aking status ay medyo mas mahirap ng konti. So nagkakahalaga siya ng mahigit uh, two thousand two thousand two thousand. So ito guys, two thousand. Ito yung spam, yung ating spam na Korea, galing Korea. Napakasarap kasi nito kaya gustong gusto nila ito guys. So unbox natin. At talagang uh, naubusan ako dito nung election, talagang uh, inano nila. Box, isang box lang kasi ako bumibili. Pagka isang linggo naubusan na ako ulit. Isang box ako ulit bumili. Kasi ano to, uh, gustong gusto rin ng anak ko to guys, itong ating spam. Tingnan natin kung uh, may mga nayupi-yupi. Maganda yung pagka-wrap. So, yeah. Ito yung original na spam guys ng uh, Korea. Alam ko kung ano yung original kasi nanggaling ako doon. Kaya itong pinagkukuhanan ko ng uh, items na to ay sa Korea mismo ng uh, gagaling. So ito yung kanilang packing guys ay napaka ganda. So ito, ito yung ating spam. Aba, mayroon pa palang doble-doble pa yung kanyang uh, tape. So yan, ang ganda ng kanyang tape guys. So ito yung ating uh, spam. So ang benta natin dito ay one twenty guys ang benta natin dito sa spam na to. Check natin isa-isa kung may nayuyupi, kung kailan ang expiration date. Ito, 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 ito guys, mabenta mabenta sa atin. Mayroon nakalagay na okay dyan. Makikita mo yung uh, uh, original, yung kanyang pagka-print. Kailangan yung print niya ay hindi masyadong uh, clear. So alam ko yung original at saka ito nandito. Kailangan uh, nakasulat siya ng uh, Korean. Pag English yung, pag nakasulat siya ng English, wag na po tayong bumili doon. So ang benta ko dito ay uh, one twenty. one twenty. So guys, mayroon na akong twenty pesos na tubo. So yun, ang expiration na ay twenty twenty-six pa guys, bagong gawa lang to. twenty twenty-six pa. Kasi yung last na nakuha ko nung uh, last week ay uh, twenty twenty-four. So bagong bago ito ang ating uh, spam. Yan. So dito sa kabila ay naka-English, dito sa kabila ay naka-Korean. So luncheon meat, lote. Ito yung uh, um, paborito kong ulam sa Korea dati kasi ito yung pangmabilisan lang. Uh, kunting ipainit mo lang ay napakasarap na siya. Hindi siya maalat. Hindi katulad yung ibang spam na ma maalat. Ito, kaya gusto-gusto nilang bilhin to guys kasi hindi siya maalat. Kaya yan. So kung may sa isang box kasi nito is mayroon na tayong twenty-four. twenty-four siya, twenty-four pieces. Tapos twenty-four pieces times, oh, may four, may four hundred eighty na tayong tubo dito sa isang box na to. Kung ang uh, benta natin ay one twenty, ang tubo natin sa isa ay twenty pesos. So mayroon na tayong twenty times twenty-four. twenty times twenty-four na. Nagloloko yung ating calculator. So magiging ay four hundred eighty tayo guys. So na-less na doon yung ating uh, shipping fee. So yan. Ang ating spam. Check natin kung may mga nayupi-yupi eh. Maganda yung pagka-wrap ng ating seller kasi doon ako laging kumukuha. Kaya humingi nga ako ng discount eh ayaw niya magbigay kasi pinakamababa na daw yung bigay sa atin. So yun, okay lang naman kasi maintindihan naman natin na mahal daw yung kanyang shipping fee. Ayan. At alam nyo ba guys, itong ato, itong uh, itong ano niya, lagayan niya, may humihingi sa akin ng mga customer. Lalagayan daw ng kanilang taniman. So, ito na guys yung ating uh, spam. Uh, kitang-kita nyo naman napakagandang uh, ayusin, napakagandang tignan. Kasi alam nyo, ito, ito, tignan natin, buksan natin. So, mayroon siyang takip, double ano siya. Kaya kung kapag uh, halimbawa hindi mo siya naubos ng isang araw, ay bubuksan mo to, mayroon kang pangtakip na iba. So, ayan ang kanyang purpose pag hindi mo to naubos uh, iprito sa isang umaga. So, hindi po yan masisira sa ref guys. Display na natin guys ay ganito tayo mag-display ang ating uh, spam. So, uh, i-ano natin yung karakter ng pagka-Korean letter niya para mas attractive, mas kita. Ganito yung ating diskarte. Huwag po natin i-ano yung English kasi uh, mas uh, at napapat mas matakaw tingin nila guys pagka ganito yung Korean, kasi minsan uh, naku-curious yung iba, para tinitignan nila ano yun, ano yun, ayun, parang gano'n.
Uh, parang natatakaw tingin. So wag natin ilalagay yung luncheon meat na English para mas maganda, di ba? So try nyo magbenta dito sa sa inyong tindahan guys, kasi ito ay mabentang mabenta talaga dito sa aking tindahan itong atong uh, luncheon meat na galing sa Korea pa. Ito original, pero sa Shopee ko ito nabili. So yan, bali one twenty ay meron mo na tayong tubong na five hundred dito sa isang box na twenty-four. So di ba kitang-kita na tubong-tubo na tayo dito. So yan, kailangan mabilis maubos ito. Minsan hindi pa umabot ng uh, lampas ng one week ay mag-o-order na naman tayo. Dito naman tayo sa ating mga dilata guys. Ah, hindi po ako masyadong nag-i-stock ng maraming dilata kasi hindi naman uh, fast moving. Minsan pag tag-ulan lang talaga siya mabenta mabenta. Dito banda dito mabenta sa akin tong uh, mega mega. So at saka yung ating wow ulam. So ayun guys, mayroon pa tayong natitirang uh, ano, uulamin ko na to kasi ang tagal nang hindi pa nabenta. Uulamin ko na yan. At saka ito na guys, ma may bago silang request sa atin, yung ating squid. Masarap din yung ating squid. So yan. So yun sa mga uh, nag-start ng mga sari-sari store, ito lang yung ating uh, mga fast moving na uh, items sa dilata. Hindi ako masyadong uh, nag-ano kasi nasa probinsya tayo. So hindi, yung alam lang nila, yung talagang uh, paborito lang nila talagang binibili dito. Pag nagdagdag tayo ng mga ibang uh, dilatas ay hindi nila alam yon. So mas uunahin pa rin nila yung nakasanayan nilang uh, dilata. So ayun guys lang ang ating uh, latest update dito sa ating tindahan. Ay uh, yung ating mabentang uh, luncheon meat lang yung ating in-update ngayon.